So what's up mga gar, another blessings na naman tayo dahil meron sa atin nagpadalang fishnet galing sa ating solid na supporters. At di ko na siya papangalanan mga gar dahil yun yung sabi niya. Pero maraming maraming salamat pa rin gar. At tamang-tama dahil ang aking fishnet dito ay nginatngat ng daga. At wala akong idea kung anong klaseng fishnet to mga gar. Maliit o malaki man ito, malaking tulong ito para sa akin gar. Kaya maraming maraming salamat sa iyo. Ba't parang may antina mga gar? Anong klaseng fishnet kaya to? Di cable? <laughs> Malakas kaya sagap nito? <laughs> Di joke lang. Ganda. Ay, ay, humahaba. Ganito rin yung akin pag hinahawakan. <laughs> Ang tibay pa. What a nice. Ganda gar. Maraming maraming salamat dito. So ito pala yung sinasabi ko sa inyong nginatngat ng daga. Tignan mo naman gar. Nakakaawa ng tignan. <laughs> So try natin tong gamitin.